i on Magandang umaga po sa inyong lahat. Tayo po'y magnonobena sa ina ng laging saklolo. Magsitayo po ang lahat. Kinang sakdalinis kami ay ihingi. Sa Dios sama namin awam ilimit, sanlibutan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Sa ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. Mga kapatid, bilang mga anak ng ating banal na ina, ay nagtipon-tipon tayo sa harap ng kanyang mapaghimalang larawan upang parangalan siya tumingin ng lahat ng ating kailangan. Dahil sa tayo ay di karapat dapat na mga anak, humingi mo tayo sa Diyos ng awa at patawad. Mahabaging Ama, sinugo mo sa lupa ang iyong banal na anak upang tubusin at iligtas kami sa pamamagitan ng kanyang pagkamatay at muling pagkabuhay at upang bigyan kami ng bagong buhay. Sa pamamagitan nito, ginawa mo kaming iyong mga anak upang magmahalan kami tulad ng pagmamahal ni Kristo sa amin. Anong limit naming malimutan ang dakila naming karangalang ito? Nagkasala kami sa aming mga kapatid. Nagkasala kami sa iyo. Mabaging Ama, patawarin mo kami tapat naming pinagsisisihan ang aming mga kasalanan. Kahabagan mo kami, maawaing Ama. Lagi nawa kaming mabuhay bilang matapat mong mga anak. coming now. i uh -huh. Kamatayan. Panalangin sa nobena, magsiluhod ang lahat. Mahal na ina ng laging saklolo, buhat sa krus, ibinigay ka sa amin ni Jesus upang maging ina namin. Ikaw ang pinakamabait, pinakamakasintahin sa lahat ng mga ina. Buong gili mong tunghayan kaming iyong mga anak na ngayon ay humihingi ng iyong tulong sa lahat ng aming pangangailangan lalong-lalo lalo na ang biyayang ito. Noong ikaw ay nasa lupa, minamahal na ina, ikaw ay buong pusong nakiramay sa paghihirap ng iyong anak, sa tulong ng iyong pananalig at pagtitiwala sa makaamang pagmamahal ng Diyos, tinanggap mo ang kanyang mahiwagang kalooban, mayroon din kami mga krus at mga tiisin sa buhay, kung minsan na mga ito'y parang hindi na namin kayang pasanin, pinakamamahal na ina, bahaginan mo kami ng iyong malaking pagtitiwala sa Diyos, paunawa mo na walang katapusan ang pagmamahal ng Diyos sa amin, at tinutugon niya ang lahat ng aming mga panalangin sa paraang makabubuti sa amin. Palakasin mo ang aming loob sa pagpapasan ng krus tulad ng iyong banal na anak, Tulungan mong maunawaan namin na sinamang nakikibahagi sa krus ni Kristo ay tiyak na makakabahagi rin sa kanyang muling pagkabuhay. Pinakamamahal na ina, habang kami nababahala sa sarili naming mga suliranin, huwag sana naming malimutan ang mga pangangailangan ng iba. Mahal na mahal mo sila. Tulungan mong maging gatito rin ang aming pagmamahal sa kanila. Samantalang idinadalangin namin ang aming adhikain, at mga adhikain ng lahat ng naririto ngayon. Taimtim sa loob na iniling namin sa iyo, aming ina, na tulungan mo kaming makapagdulot ng aliwat ginhawa sa mga may sakit at sa mga malapit ng sumakabilang buhay. Makapagbigay ng pag-asa sa mga dukha walang hanap buhay. Magpahilom ng sugat na mga pusong wasak. Makiisa sa pagkilos ng mga inaapi. At turuan ng katarungan ang mga sa kanilay ng aapi. At ibalik sa Diyos ang lahat ng na mga nagkasala sa kanya. Pinakamamahal na Ina, tulungan mo kaming umiwas sa kasalanan na naglalayo sa amin sa aming Ama sa langit at sa isa't isa. Buong tiwala naming isinasalalay ang aming sarili sa iyong pagkalinga at lubos na umaasa sa iyong mapagmalasakit na panalangin. Amen. Panalangin para sa tahanan ina ng laging saklolo, pinili ka naming reyna ng aming tahanan. Iniling naming pagpalain mo ang aming pamilya sa pamamagitan ng iyong matimyas na pagmamahal. Maikpit na wang pikisin ng sakramento ng kasal, ang mga mag-asawa upang lagi silang maging tapat at mapagmahal sa isa't isa, tulad ng pagmamahal ni Kristo sa Santa Iglesia. Inihing naming pagpalain mo ang lahat ng mga magulang. Mahalin nawa nila ang mga anak na ipinagkatiwala ng Diyos sa kanila. Naway lagi silang maging waran ng kanilang mga anak sa pamamagitan ng kanilang tunay na buhay kristyano. Tulungan mong palakahin at arugain ang kanilang mga anak na may pagmamahal at takot sa Diyos. Pagpalain mo ang mga bata upang kanilang mahalin igalang at sundin ang kanilang ama at ina sa iyong magiliw na pagpapala ang inaming ipinagkakatiwala ang mga kabataan ngayon. Bigyan mo kaming lahat ng pagpapalaga sa aming pananagutan nang matupat namin ang aming tungkulin na gawing pugat ng kapayapaan ng aming tahanan tulad ng iyong tahanan sa Nazareth. Ikaw ang aming waran Tulungan mo kapiupang sa araw-araw ay lalong magningas ang dalisay naming pagmamahal sa Diyos at kapwa. Nang sagayoy maligayang maghari ang katarungan at kapayapaan sa bungsang katauhan. Amen. Mga kahilingan sa ating ina ng laging saklolo. Santa Maria. Ipanalangin mo kami. Santang Birhe na pinaglihing walang kasalanan. Panalangin mo kami. Aming ina ng laging saklolo. Panalangin mo kaming kami. Kaming makasalanan ay tumatawag sa iyo. Masintayin ina ay panalangin mo kami. Upang mapuno kami ng Espiritu Santo at maging mga magigiting na saksi sa pagmamahal ni Kristo sa tao. Masintayin ina ay panalangin mo kami. Upang katulad mo, unti-unti kaming matulad sa aming mahal na Panginoon. Masintayin ina ay panalangin mo kami. Upang maging kapag mapagpaumanhin at mapagkumbaba kami katulad ng Ngayong anak na si Jesus. Upang matakot kaming lubos ang masira ang pakikipagkaibigan ng Diyos sa amin dahil sa ayo naming pagsisihang kasalanan. Masintayin na ipanalangin mo Upang kami. lagi naming sikaping matamo mo ang awat patawad ng Diyos sa sakramento ng pagkukumpisal. Masintayin na ipanalangin Upang mo maunawaan kami. namin na tinuturuan kami ng Diyos sa pamamagitan ng mga pangyayari. sa araw-araw na pamumuhay inay, mo upang kami. manalangin kami araw-araw ng may pagmamahal at pagtitiwala lalo na sa mga sandali ng tukso. Masintayin na ipanalangin mo kami. Upang maunawaan namin ang halaga ng sama-samang pagsamba sa Diyos sa Eukaristiya, Masintayin na ipanalangin Upang Upang patuloy na mag-alab ang aming pag-ibig kay Kristo at sa kapwa sa pamamagitan ng malimit na pagtanggap ng banal na komunyon. Masintayin nga mo kami. Upang igalang namin ang aming katawan bilang mga templo ng Espiritu Santo. Masintayin nga mo kami. Upang magsikap kaming maging tunay na mga Kristiyano sa pamamagitan ng mapagmahal na pagmamalasakit sa iba. Pasintahing ina Upang kami. ipahayag namin ang dangal ng trabaho sa pamamagitan ng katapatan sa aming gawain. Pasintahing ina Upang kami. buong puso naming patawarin ang mga nagkasa, nakagawa sa amin ng masama. Pasintahing ina Upang kami. maunawaan namin ang kasamaan ng paghahangad sa sariling kapakanan na makakapinsala sa iba. Masintahing inay panalangin kami. Upang tumulong kami na ipamahagi ang kayamanan ng mundong ito Alin sa katarungan. Mas panalangin. Upang gamitin namin ang aming mga kakayahan para sa ikabubuti ng iba. Mas sintahinin panalangin. Upang tanggapin namin ang aming pananagutan sa lipunan ayon sa diwa ng tunay na paglilingkod. Mas ay panalangin. Upang patnubayan at patatagin ng Espiritu Santo ang loob ng Santo Papa ng mga obispo at ang lahat ng mga pari. Pasintayin na ipanalangin mo kami. Upang pagkalooban kami ng Panginoon ng maraming mga kabataan na tumugon sa tawag ng Panginoon sa pagpapari at buhay relihiyoso. Masintahin na ipanalangin mo Upang pangalagaan ay ngata namin ang kalikasang kaloob ng Diyos. Masintahin na ipanalangin mo Upang ipagtanggol namin ang dangal ng tao at kabanalan ng buhay mula sa sinapupunan hanggang kamatayan. Masintayin Panginoon, mo kami. Upang itaguyod namin ang pagkakapantay-pantay ng kababaihan at kalalakihan. Masintayin Ina, mo kami. Upang magkaroon ng tunay at pangmatagalang kapayapaan sa ating mundo. Masintayin mo kami. Upang matulungan namin kilalanin at mahalin si Kristo ng mga hindi pa nakakikilala sa kanya. Masintayin Ina, mo, mo kami. Upang maunawaan namin na sa gitna ng Amin mga tagumpay, nangangailangan pa rin kami ng tulong ng Diyos. Upang sa kamatayan, maging handa kaming pumasok sa tahanan ng aming Ama sa langit. Upang pagdating ng kamatayan sa aming mga mahal sa buhay, kami aliwin nang aming pag-asa sa Panginoong muling nabuhay. Pasintahin inay ipanalangin mo O Pangidalangin namin ang mga yumao ay makinabang agad sa muling pagkabuhay ng iyong anak. Pasintahin inay mo. Tahimik nating idalangin ngayon ang ating mga sariling mga hangarin. Santa Maria, ipanalangin mo kami. Panalangin mo ang bayan ng Diyos para nasa nawa ng lahat ang iyong walang hanggang saklolo. Panginoon, ibinigay mo sa amin si Maria upang maging ina namin na laging handang dumamay sa amin, loobin mo nawang dumulog kami sa Kanya sa lahat ng aming pangangailangan. Amen. Magsitayo po tayo. Bireng mahal, bireng mahal, dagat sapoy ano. Ito'y ito sa hantungan nitong paglalakbay, si Yesus ay magkampan. Pasasalamat kay Yesu na nasa Banal na magsilhod ang lahat. Panginoong Heso Kristo na nasa banal na Eukaristiya, sinasamba ka namin. Ikinalugod ng Ama na ang bunyang pakadyos ay sumayo at sa pamamagitan mo nilog niyang pagkasunduin sa Kanya ang lahat ng bagay. Lobin mo na kami ay lubos na magpasalamat sa lahat ng ginawa sa amin ng Ama. Lobin mong pagsisihan naming lubos sa aming mga kasalanan, at panibaguhin ng aming buhay. Sa pamamagitan mo, pinasasalamatan namin ng Ama sa pagbibigay sa amin ng buhay. Nilika niya ang lahat ng kahangahangang mga bagay para sa amin. Naway gamitin namin ng mga ito sa kabutihan at naway papagningasin ng mga ito ang aming pagmamahal sa Kanya. Higit sa lahat, pinasasalamatan namin ng Ama sa pagsusugo niya sa iyo bilang siyang pinakadakilang tanda ng kanyang pagmamahal na magliligtas sa amin at sa lahat ng sangkinapal sa pamamagitan ng iyong pagkamatay at muling pagkabuhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, Panginoon, sa pagbibigay mo ng iyong ina upang maging ina namin ng laging saklolo. Hari nawang ang di mabilang na biyayang tinanggap namin sa panalangin niya, lalo na sa pamamagitan ng pagnonobena sa Kanya, ay makapukaw sa aming damdamin upang maragdagan ng aming pagtitiwala sa mapagkalingang awa ng Diyos at sa walang sawang pagdamay ng iyong Ina. Lobin mo nawa na lagi kaming sumunod sa banal na kalooban ng Diyos at malin siya ng walang hanggan ang karangalan, kalwalhatian at pasasalamat ay mapasa ka banal-banalang tatlong persona. Ama, Anak at Espiritu Santo, magpa sa hanggan. Amen. Panalangin para sa mga may sakit. Panginoong Heso Kristo, pinasan mo ang aming mga tiisin at dinala mo ang aming mga dalamhati upang iyong ipakilala ang halaga ng pagtitiis at ng pangangailangan ng tao ng iyong tulong. Magiliw mong dinggin ang aming mga panalangin para sa mga minamahal naming mga may sakit. Pagkaloob mo sa kanila na labis na nahihirapan dahil sa dinaranas sila mga sakit at karamdaman, ang iyong mapaghilom na lakas at kalinga, ibalik mo sa kanila ang kalusugan ng katawan at kaluluwa, upang sila ay muling makapaglingkod sa iyo at sa kapwa. Amen. Magsitayo po ang lahat. pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Dios, ipanalangin mo kami makasalan. Sa ngala ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Magandang umaga po.